So good morning mga paps. Ah, welcome back sa aking munting channel, R M Sendong Mix Vlog. So for today's video mga paps, maghahunt naman tayo mga paps. Kasama ko si yun, under trainee ko mga paps, na si Putig Kuko. Para sa akin mga paps, under trainee pa talaga siya. Kasi ano eh, ah, wala, hindi ko pa siya nakitaan ng magandang diskarte sa gubat. Yung nakita ko lang, mahuni siya mga paps, ratsada siyang mahuni at yung limlim. Yun pa lang ang nakita ko mga paps. So subukan natin dito sa bagong spot ni Putig Kuko mga paps. Bagong area niya to. So bago pala tayo mag hunt mga paps, kasama si uh, Putig Kuko mga paps. Sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Uh, shoutout pala kay M B Hunter T V. Uh, shoutout. Uh, shoutout din kay Robert Mamburao. Uh, shoutout. Uh, shoutout din kay Ex Alejandro Alejado Mix Vlog. So shoutout. Uh, shoutout din sa akong amigo nga si Discanso D I Y. Shoutout sa iyo pre. Uh, sana mag-ingat ka palagi. Uh, salamat sa pagsubaybay pre no, sa aking uh, munting channel. Uh, at shoutout na rin sa mga Alimokon Hunter dyan. Shoutout na rin kay ano, Secret Hunter. Shout out sa iyo parts. Uh, Secret Hunter from Bohol to. Magaling din yung mga pangati niya. Sana suportahan din ninyo yung, yung uh, channel niya. Uh, Tonex Boards T V, shout out na rin. Uh, Dongski Lat Love Official, shout out na rin. Uh, Barracuda Channel, palaging nanonood sa ating uh, uh, upload sa Alimokon Hunt. Uh, Kuya Glenn T V, bye. Shout out, shout out na rin. At sa mga uh, Alimokon Hunter dyan na uh, palaging nagsubaybay sa ating munting channel, sala, uh, salamat na rin sa inyong uh, walang sawang pagsubaybay. So lahat ng viewers dyan, mga uh, silent viewers, uh, silent subscriber, salamat sa pagsubaybay sa aking channel. So yun mga paps no, oh. Tingnan nyo itong under training mga paps. Di na mapakali mga paps. Si gusto na siyang mag-hunt mga paps no. So subukan natin dito kung dadapuan ba si Putig Kuko mga paps. Ah, so bago pa tayo mag ano mga paps, intro muna tayo mga paps. Let's go mga paps.
So yun mga paps. Nakadali na naman si Puti Kuko mga paps.
So yun mga paps. So yun mga paps. Unang dali ni Puti Kuko sa spot na to mga paps. Bagong spot to ni Puti Kuko mga paps. Yan naman ating Undertrainee mga paps, no? Kasi Undertrainee pa talaga yung ano ko dito mga paps. Kasi ano, ah, wala pa talaga siyang masyadong diskarte mga paps. Yung pag may lumapit sa kanya, yung limlim sa pugad lang talaga yung ano niya mga paps. Yung ah, diskarte niya. Hindi ko pa nakitaan ng kampay mga paps, no? Yung limlim sa pugad lang talaga. So yung nahuli natin mga paps, babae. So yan tong huli ni Putig Kuko mga paps dito sa spot na to. So pakawalan natin to mga paps kasi isa naman tong babae. Isang babae to mga paps, oh. Yan. Isang babae yan mga paps. Maliit. Maliit siya mga paps. So pakawalan natin to mga paps kasi wala namang problema yung pakpak niya mga paps, oh. Yan. Walang problema mga paps. Saka dito mga paps, oh. Walang problema mga paps, oh. Yan. Walang natanggal na uh, parte ng pakpak niya mga paps, no. So isa tong babae mga paps, pakawalan tato, tato mga paps kasi para dadami to at saka maging wais na rin. So wala na natin mga paps, no. Ito mga paps, pakawalan na natin mga paps. So yan, pakawalan na natin mga paps, no. Lipad. Yun. Naging wais na yun mga paps. Hindi na yun nadapo sa pulot. So ah, lilipat tayo ng pwesto mga paps. Sit up tayo ulit. Let's go. So yun mga paps, na-sit up na natin mga paps. Tatago muna tayo mga paps.
So yun mga paps, nakahuli tayo ng magandang alimokon mga paps. Ang laki ng boses to, boses to dyan galing mga paps, oh. Ang ganda mga paps. Siguro mga paps, hindi ko to papakawalan mga paps kasi ang ganda ng boses nito mga paps. Ang laki. Tsaka medyo wais na mga paps, no? Ilang ilang beses siya nag-attempt? Mga dalawa o tatlo ba? Grabe. Ganda na alimokon to mga paps. Ang ganda ng boses dyan sa galing mga paps, oh. Ito. Ah, si Kulit na, ay si ano mga paps, si Puti Koko nawala yung diskarte niya mga paps kasi sobrang ano mga paps, wais na alpas na to mga paps. So mga paps, hindi ko to papakawalan mga paps. Under observation ko to mga paps. Isang lalaki mga paps, oh. Ang ganda. Ang ganda ng kaliskis mga paps, oh. Pino. Pino yung kaliskis mga paps, no? So, ah, baka maganda to maging ano mga paps, under observation ko naman to mga paps, no? So yun mga paps, no? Ah, umuwi na kami ni Put. Yan mga paps, kumakain na po si Puti Kuko mga paps. Umuwi na po kami mga paps, no? Ah, may dalawang huli lang tayo mga paps. Yung unang sit up ko mga paps, ah, Pinakawalan ko yung huli na yun mga paps, yung alpas na yun kasi parang babae, maliit eh. So sa pangalawang sit up ko mga paps, ah, siguro under observation ko muna mga paps, no? Under observation ko muna kasi nakipaghunihan yun ni Puti Kuko mga paps bago lumapit. Ang gandang boses nun, malaki. So mga paps, ah, ah, under observation muna natin mga paps, no? Yan si Puti Kuko kumain na mga paps. <laughs> Nagugutom siya mga paps. So mga paps, sa palagay ko dito ni Puti Kuko mga paps, ganito talaga yung galawan niya mga paps, no? Wala siyang kampay. Tingin ko parang under training pa rin. Ah, comment kayo mga paps kung may ma-improve pa ba to si ano mga paps, Puti Kuko mga paps. Si nakita ko mga paps sa galawan niya, limlim sa pugad at saka ratsada lang siyang humuni mga paps. Yun lang ang ano ko napansin, wala siyang akit sa kampay. Limlim sa pugad lang talaga yung ano niya mga paps, no? Saka yun, padud. So yun mga paps, yan ang ano ko, napansin ko kay Puti Kuko. Under training pa talaga mga paps, no? So hanggang dito lang yung video mga paps. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel R M Sendong Mix Vlog. Sa mga solid subscriber, solid viewers, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga alimokon hunt ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Bye bye mga paps.